Hi guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magbabike kami with Buddy J. See you there! Ready na, buddy? Ready na? Buddy, binibidyo kita. Yan po si Buddy Ray. Gwapo. <laughs> Tanga na, nagbabike lang pag gwapo.
Wag na na. Tayo picture eh.
Picture.
Ay, gusto ko kasi ang yung ganda.
You can do it, buddy.
Hindi pwede. Yung sa una ko, hindi ka pwede doon dahil ganun talaga, oh. Ay.
Yan na po ang aming kasama. Ready na po kami mga kaibigan. Tara!
Isang video na yan para kasama ka sa vlog mo.
Tag kita, buddy, ah. Everything's good? Say hi to the vlog, oh.
Dire-diretso lang kayo, tayo na tayo.
Buddy, goods.
Pag ano, pag
Magno, goods. Magno, good. Okay, let's go. Oh, tama-tama, ngayon pa lang. <laughs>
O sige, unahan mo na.
Sige, sige. Ano, ayos ko lang na. Play na natin yan hanggang maubos yan. <laughs> Isang oras at kalahati yan. Para dire-diretso.
Hindi mo ibigay ang holder na yan.
Hindi. Mura lang to, 24.
Sa Amazon. Amazon.
Oo, 24, 16.
Ayos yun ah.
Maganda yung kay ano, kay ano nga to? Kay Jerry, kaso mahal.
Ba, magkano?
Bibili mo pa yung case.
Ah, nakasama case.
50. Oo, bukod eh.
Case saka mounting.
Oo, so gagastos ka mga 100.
Oh, shit.
Lampas.
<laughs> Mahal.
Tapos kailangan pa bumili ng ano pa. Yung sa ano mo, sasakyan.
Aha.
Ang dami kong helper di ba, buddy? Teka lang. Dito kasi ako bumaba.
May ano ka pa, remote eh. May isa ka pa eh. Yeah.
Sige, sinubukan ko.
Panis.
Yung unang ride ko nung tong taon na to.
Ah.
Diba, <laughs> ito ako hiningal, yung salungan na yan.
Ay, yung ba unang ride mo?
Yan, itong taon na to.
Basta pag unang ano, wala, babagsak ka talaga eh.
Ito ano yan eh, parang downhill.
Ah, dun sa
Yan, yan, yeah. Parang downhill na ano, maganda rin, flowy.
Ang ginagawa nila minsan ano eh, tatlong akyat daw yan eh.
Yeah.
Bababa dito, akyat doon. Bababa doon, akyat doon, <laughs> tas ba. Eh, ang hirap umakyat.
Yeah, yun lang. Mag-enjoy ka pa ba, pero aakyat ka uli.
Oo. Mas mababa pa nga ito inakyat natin compared doon sa kabila, di ba?
isa, di ba? Yung sumusuko talaga.
Oo.
Ah,
Ilan ba dala niyo tubig?
Ah.
Kaya mo? Kasi, pumunta rin pa-experience sa kanila. Baba, akit, baba.
Kamusta, Nick?
Ay, hindi kaya pa.
Okay ba?
Baba na lang tayo, tas orange.
Kaya pa?
May hinga pa eh. Alin?
Malalim nga lang.
Malalim.
Hindi, yung Habang nagpapahinga sila.
Kaya interview natin itong iba.
Ayaw.
Eh, ano ko to ah?
Ha? Kay Darwin.
Okay lang, okay lang.
Hindi, baka hindi nila kayanin pabalik eh.
Buddy, how's the experience?
Pabalik, di kaya kung hindi kaya.
Ha? How's the experience?
Kwento mo na lang.
Nothing, no?
Aba, di pababa lang siya.
Parang wala lang.
Pababa. Yun lang.
Ba't hindi ka pinapawisan?
Oh, man, talaga pag
Hennessy yan.
Michael lang sakalam.
Hennessy yan, ipunin mo.
Dapat pala laman nito, ano, no? Hennessy. Ang titibay kaya siguro ng mga to.
Dami tao, magpupunta tayo sa Toro eh. Si ano yun eh? Eduardo Santos, yung lagi nagpo-post. Sa Garden State.
Ah, siya ba yun?
Eduardo Santos.
Sino dyan?
Yung naka Blue puti.
Yung nakaputi. Oh.
Kasi may ano siya, may photo studio.
Yung pala yun.
Maganda siya mo dito yung drone mo.
Tingnan
No? Hindi dito.
Ano, 100.
Sa'yo kasi walang ano eh.
Mahal.
Ito? Ito lang? Holder?
100?
Sandaan yan.
Lahat-lahat. Mga 90.
Kasi isa daan yan eh.
190?
Hindi, mga 90, mga
Ah, 90. Kala ko
Kita mo to, ito po, oh. Yung bibili mo pa.
Kaya na.
Sayang yung ano, yung video kay Nick.
Oy, break.
Hindi na-record.
Ah, okay.
Okay.
Ay, pababa naman to.
Linis na linis yung bike ko, parang hindi na nagsi 6 miles oh.
Hindi, kada ano, nililinis ko eh. Ito, di-degreaser ko lang yan, tapos nilagyan ko uli ng ano. Ilang taon nang hindi na degrease eh. Maitim na eh, parang ganyan na ako ulit, puputi yan. Kung, ano, itim talaga yan, di ba?
Eh, ito?
Oo.
Oh, itim talaga to. Yan ba puti?
Oo, puti ito.
<laughs>
Oh, rider, rider.
Kapag hihinto, wag sa...
Kapag ano sila eh.
Saan tayo dyan?
Dito, baba.
Dito na lang tapos.
Rider dyan, rider.
That's it.
That's it. Yan yun, yun
Oh, yan yung sinasabi mong tree, ano.
Go, Mike.
Sige.
Puro palusot yan.
Hindi na, katatapos ko lang kumain eh. Para pag sumimplang, hindi ako
<laughs> Ano video? Wala ko subscribe natin.
Akyat?
Akit na yan?
Si Jaro pala yun?
Ha?
Ano yung sarili mo?
<laughs> Kinat ko sila dun.
Ah.
Isa pa dyan, balik tayo dun mamaya.
Ginaya kita eh.
Ha?
Balik tayo dun ulit mamaya.
Kumat ka eh.
Akyatin?
Balik ulit.
Kaya nga.
Mamaya, mamaya, mamaya.
Mamaya na.
Kinat mo ba ako? Kinat? Ah, nung kinat ko siya?
Oo.
Iba-iba pag ano. Iba pag
Kasi pagka gusto nyo umakyat, ayun o, diretso na yan. Akyat ulit.
Akit ulit.
Balik ulit sa tuktok.
Dito ako sumuko eh.
Ha?
Dito ako sumuko.
<laughs>
Saan nga akit dito no?
Ah, dito.
Pwede, ang sarap no?
Ha?
Para kang bubunggo ganun.
<laughs> Kaya lean back ka naman pag pababa.
Downhill lang eh. Ano lang, ano, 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 ano ka mo to?
Ah. O kaya, yuko.
Ah, bakit ako nasa harap lahat?
Ha?
Nandito halos ako. Kanina.
Magaling ka. <laughs> Okay?
Mukhang Nick, diyan ka hindi ka nahirapan ah.
Saan?
Diyan.
Wala nga ako nakita naglakad sa inyo eh.
<laughs> Go, go.
Saan?
Ano? Gusto niyo akitin?
Sige.
Diretso muna? Mamaya na.
Diretso ulit.
Saan ba pag dito? Sir, wala ka na. Parang di ako ma-video. Paano pag natumba ako dyan?
Huwag ka masyado preno sa harap, sa baba.
Dito lang, no?
Kanan lang.
Ay, ito lang?
Hindi ko kinaya dyan sa packet. Dito ako.
Mamaya.
Kasi yung mga yan, ang hirap eh.
Patayan dun eh.
Dito na pala tayo, baka mahirapan sila buhangin.
Saan?
Kasi, doon?
Walang dyan eh.
Hindi kasi dito baka magbuhangin, mahirapan kayo.
Baka mabuhangin dyan.
Mabuhangin dyan eh.
Meron ba dito?
Oo.
Okay.
Buhangin, baka mahirapan sila.
Diyan yung naalala yung pagong?
Oo, oh, yun, doon nga sa may river.
Oo. Ate sa kabila, balik doon na. Orange.
Kabisado na ni Christian eh. No?
Maganda doon eh, sa may river.
Dito diretso.